Sile.
Riddick Yakan Photography. Ito pala yung business ni ading ko, yung photoshoot.
Kalimuon ko nga so.
Ito Lakay yung business po natin.
Dali ko, dali ko malakat ka karon. Kay maghimo ko sang sauce. Sauce ang siomay. Green sili o tunggahang? Green sili. Oo. Dala ka lang.
Kung pala dito Lakay yung pabinta po natin, may kwan po tayo, tayo dito.
Ah.
May hotdog, may siomay, tapos may halo-halo.
Nay. May green chili ka pa da.
Ayan o.
Halo-halo lang imo.
Na?
Sige ah.
Sige ate customer tan.
Mm.
<laughs>
Sige, sige.
Lakay.
Ay, padali, dali ko alugbate, nay. Alugbate.
May kwan na po tayo dito yung panggiling ng ice. Tapos yung pangprito ng siomay. Ayan po.
Abi ko malakat si Mahal, dali, padala na lang kay Mahal.
Busy-busy pa yung ako ah. Makikunkontak ni bakit ko ko ah. Pagkatangan na sili Lakay.
Mm. Amo lang to, sili lang kag alugbate. Okay, bye. Thank you. Manay, wala, uncle.
Ito pala Lakay. Kwan ito, mineral na ginagawang ice.
Sino kasama mo doon, Ga? Nandun din si Ading mo, Mario? Si Ate Ila. Ay, si Ate Ila. Si Ate Marian. Doon din? <clears throat> Nagaubo ka? Nagaubo ka? Hindi ka pwede maghalo-halo eh. Naghalo-halo ka pa kasi noon araw, oh. Salamat. Lista lang ha. Kuha na ni mama mo ang kwarta niya. Ay, dire lang. Wala pa man siya ginambal. Tipunon ko lang daw.
Pinagsani mo na.
Guys, mag-refill tayo para pag may magbili mamaya, diretso na. Mag, ano lang kayo dyan guys, mag, mga kalakay, mag-order.
Umatang ka pa ng halo-halo, dartad yung tudon eh.
Wan, mangkan. <laughs> Mabalin kami agpa-deliveran ka.
Sang, deliver sang,
Deliver.
Kastoy.
Hawisom lang to yun ah. Di ko barkada mawisom to eh.
Sa tayo nagpudo. Ay, no. Papan lang toy.
Oy, no, kakay isakay kaya.
Nyom na kwa ito.
Isakay.
Ay, sige.
Pero madi nga kanayon ata kakasak mo. <laughs>
<laughs> Nakakala ka na.
Wen, itulog kayo. Tama kilala nga eje gayam dati dati siomay, dati hotdog, dati fries kasi.
One, nabigat.
Hmm. Halo-halo.
kasi buwas mag-ano pa ko, mag,
Nag nagakon pa kasi kami lakay nagapakilala.
baka buwas mag-ano pa ko, mag,
Mga one week na po na nagakon kami, nagabinta. Kaso hindi kami naka-vlog kasi hindi ko maipakita ito lakay. Kasi yung harapan natin may construction. Maingay masyado. Kaya ngayon lang tayo nakapag-vlog.
awan mo ti ko.
Gatas. Ito nila din. Pag Ilocano ka ba kahit parado ti makataros?
Ano na grade mo?
Grade twelve antay.
Ay, grade twelve ka na? Mag-college ka na?
One.
Ay,
Ayan.
bilis ng panahon.
Hindi ka pa yung mga sasawa ah.
Unang ka.
Eskwela ka pa, bago wag.
Nobyo-nobyo ka lang muna.
Uh, hindi ah, bawal dag nobyo. O jag nobyo, diretso asawa dyan.
Hmm.
Un. Masabat tayo lang iti napigsa nga todo manin eh. Nasanggit manin iti iti bagata na yun. Hmm.
Ti video ba kit ya? Maduni nga makita ya? Ti video ba? Maduni nga nangisit pero no ti personal ka nangisit isuna.
Maga pa lang, alas kwatro pa lang, pero madilim na, parang alas singko na.
Nga.
Ay, alas sais. I mean, alas singko na pala, oh.
Hindi malakay agsindi atoy kwata yun eh. Dati kwata itoy Christmas light. Solar. Dapat dati ito ni Unyok, Leng?
Ay, kadamo eh.
<laughs>
Kadaming beses pumunta si Unyok, binigyan ko ng halo-halo. Binigyan ko ng hotdog.
Pero kinanajat daw, aja halo-halo.
Wala, dito. Ginsabit niya lang daw. Tapos binigyan ko siya ng siomai, dalawa.
Hmm.
Tapos bumalik na naman. Ah, sige lang, basta hindi lang siya magano. Ginagaw niya kaya ang kwarta.
<laughs>
Magbili kami. Ah, adi square nga niya nagana.
Sumay?
Siomay.
Ay, atati si Dayon ay.
Wata dating lutok na ligdag, inayon ko. Dali na.
Di ba dalit? So, agented na nilingleng, ay lidag?
Madi, gumatang kami. Kwartang, gumatang ni Piyo.
Ay, gumatang kayo. Hmm.
Santo gumatang kayo manan?
Gumatang nilingleng.
Ay, nailuto yon.
Mali pa. Ka. Sige, umulog ka rin. Magkamanag ka. Thank you.
Thank you. Ate sa kabila. Mga treinta pesos.
Ang manunay.
treinta pesos yan. Ay,
thirty lang bayadan nyo ha. Ngayon na klaro.
Oo.
Pamanang pa ito.
Wala, wala tayo bayad pang kuryente buwas. Ano na, nan?
Ang gusto sabihin na ay kwarta sa ilaha. <laughs>
Unin mo na, nan.
Ang dali na no.
Gusto mag-halo-halo niya?
Yan, kahalo-halo sa kanya.
Halo-halo niya.
Uy, sige nagmerienda ni. Unya nakaayo pa sa nakaayo pa og kwarta sa inyong bisita diri oh.
Pintututo pa yung Sino nga bisita, Leng?
Yung tinita, tagaan siya Gis. Ako tagaan, dugangan ko lang siya singko.
<laughs>
Oo, unya nangayog pagkaon.
Mga nagbakal sa sangkuan, Pipse.
O sige dito na sa inyo.
Hmm.
Dali na.
Damdama lakay, guro tayo lang ta. Kasting oras lakay, agko ka dag, dagsa nga iti aggatang, yung ti kuan na tata. Nagaulan kasi. Hindi ko lang alam kung may kuan, marami pang bibili. Antay-antay lang tayo. Pero itong halo-halo natin, ito yung may iwan talaga. Masasayang na itong ibang merkado niya.
Hindi yan masasayang.
Masasayang yan, mabanglis yung kuan yun, oh.
Kainin!
Ay, oo, kainin natin. So, dagam ti kwa lakay, iti kwa. Sobra, lalo ta halo-halo kang kanin men. Hmm. Yan po lakay, ito yung gatas natin. Isang cup na maliit. Pero medyo malaki na yan.
Sangkap ng manok.
Hmm. Bisita tayo.
Siomai pay?
Siomai, siomai. Sida. Hmm.
Dapat lang naman nagagamit ka.
Kaya ilibre kayo man. Hmm.
Libre ka lang nagkapon sa mo dito yung gatang mo.
Ah, nene, nang kayo man ay.
Ma- Madimot ay kamam.
Hmm.
The next day.
Ito guys, yung hindi marunong mag ano. Mm.
Kain tayo ng halo-halo, masarap.
Saan nagtrabaho si mami mo, ano, G R?
Mga apo, maghalo-halo tayo.
Sa? Nag nagtrabaho?
Mga apo ko, mga mababait.
Ito po lakay yung paninda po natin. May french fries po tayo. May lumpiang Shanghai. At itong halo-halo. twenty-five lang po ito lakay. Tapos, tapos itong pastil po ta natin, tag ten. Tapos tag twenty ang baso. Tapos tag twenty din po yan. French fries. Tapos yan po. Mayroon din tayong mais dito. Sweet corn. Tin ang baso. Tapos ito, siomai. At hotdog. Kaya halo-halo tayo. Nagpudo kami tatangal daw. Ha? Adya sukar na ina nga inti kwa. Adya sukar na inti baba. Hindi pa nga nakiwar. Kay magkain ka kay? Ah, bakit hindi ka magkakain? War.
Eh, patilaw ko sa imo ng kwan. Mag, mag ano ka dramay? Magalo-alo ka bago magyaka.
Ha?
Or pwede ka man balik ka ng sapon.
Ha? Pwede, pwede. Adya sukar na iti iti ni. Iba ba? Ha? Tata kami lang lakay nga agpa. Ag aglako ti kastoy. Uh, kwa, tuna, tuna flakes iti kwa na lakay iti iti kwa uh, sahog na.
Ano ba hindi ka mangan? Di si Jenny?
Um.
Sige. Hindi kayo mga ninang grad? Taon mo. Pusong tayo. Ako na, nabit tayo nga bumanang. Hindi tayo mga na kaya. Nabit tayo nga bumanang.
Uli ka na mayaw? Karon. Ha? Karon pa.
Kasi lang ti mga ti batin lakay. Patak-patak lang ti tuyo. Matoy kumano dati ko na ti lakay ba? Ti itlog.
Yan ang kabel yung si Dana.
Kwa. Tuna flakes. Pangaldaw tayo, ate ti pangaldaw tayo.
Every time I close my eyes.
No umalam po nga agdagdag sa ti agagatang to ita. Dati eskwela gamin.
Nagbibiro, tigwa.
Inang?
Papel.
Hmm?
Nagbibiro kung nagalaman tayo.
Well, dati gumatang tatayan. Ang kami na talaga ito pinala kami lakay ta. Kuha nga eh. Pang estudyante. Pang estudyante. Bawal mga dita.
Bawal lang eh. Hindi naman to sa'yo. Akin naman to. <laughs> Come on, babe.
Dalawa tong ginkuha mo pa eh.
Where it is?
Ito na eh.
Okay.
Nagadamutin padala mo no.
Ani nagkuha ka lang gamay. Hindi nga tanan, kindala mo man.
Speaker pa eh. Pasonsta? Nagtagari kami natin eh. Tagari da kita construction. Oh.
Umuulan mga kalakay.
Piksa lakay. Piksa titudo.
Isa po ito. Gatam jilo.
Siomai daw po.
Wala.
Meron po. May maangang ka na sauce?
Wala? Gusto mo anghang? Ha?
Abakada, abakada, i, sky.
Abakada. Abakada. Malamok ko. Kay sino ball to?
Si, si sky, si sky.
Ah, wala. Hindi ko ibigay. Kay sino ball to?
Ako, ako, ako. Sky.
Sky.
Opo.
Kay Kuya, kay Ading Mario, kay Sky.
May sky.
Uh-huh.
Catch, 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 me, me.
Kung sino yung makakats sa kanya to. Hmm. Ready. One, two, three. <laughs> Ready. One, two, three. Ready. One, two, three. <laughs> Ready. One, two, three.
Hey.
<laughs> Wala lang galing to ano ba, gatas.
Pineapple, iklog, iklog ko, iklog, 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 iklog,
Walang gatas. Hmm. Tamis na namin.
Pila ng pastel lang.
Tag-jis.
Ay, nag, naghimo ka mo pastel?
Mm-mm.
Wala, wala. Magpapad lang ako. Ayaw lang.
Sige lang. Yung ikaw.
Wala na. Magalala ka?
Sinuton lang kay tao rumaben. Alas siyete ti rabi siguro atin, bakit?
six fifty, forty-five. six forty-five ng gabi. Uwi na tayo. Ligpit na tayo, guys. Yung duyan na lang doon. Kunin natin.
Ati lang ti sobra na din na ako tayo.
Mano ti kanam ta bakit?
Isa-isa lang. Kainang dalawa. Ay, isa lang na kainang maubos. Imo ay dalawa.
Hmm.
Ako, ito pa.
Pero pa dito.
Dalawa ako. Imo, kuha ka na. Sa imo. Are, duha. Kainang isa.
Hmm.
May sudan pa ta dala oh. Magulay tani ko. Hindi na lang.
Atoy lakay. Iyo pa daw atoy di kininanay. Atoy mo ti pamalamda. Tapos medyo adu nga nabati lakay nga kwa, nga halo-halo nga ita. Nag nagtudo tinapigsa.
Umulan.
Madi nga nag-init nga kwa.
So, para hindi sila nainitan siguro kanina.
Oo. Okay. Diri kas jay, salamat kina Apo Dios iti pinaglako tayo. Ta dala tamo ti iti naglakon tayo. <laughs> Next time, bawi ulit.
Tomorrow again.
Tomorrow again, tigkupikin ninyo. Salamat sa Diyos. Bye-bye.